With great power comes with a great responsibility. Kaya nga much better to say, small things comes with the great responsibilities. Saan nga ba natin ginugugol ang maghapon natin? Sa pagpapagal ba o sa walang kabuluhang bagay? Binibigyan tayo ng Diyos na isang maliit na bagay, subalit paano nga ba natin pinayayabong? Kung titignan nyo, papansinin nyo, minsan yung kapatid mo, yung kamag-anak mo, yung magulang mo, yumayaman, pero ikaw, sasabihin mo, hindi ka yumayaman. Di ba? Nagkakaroon ng inggitan, patayan. Na supposed to be, dapat maging masaya ka sa tinatamasa ng iyong pamilya. Malapit na dumating ang Panginoon. Isusulit na natin ang mga ipinagkaloob sa atin. Subalit, meron kaya tayong bagay na ibibigay sa Kanya? Tandaan mo, my dear friends, lahat lilipas, lahat mawawala. Pero sana bago magwakas ang sandali ng iyong buhay, tignan mo, gaano ka nga ba lumago bilang isang Kristiyano? Gaano nga ba tumubo ang biyayang ipinagkaloob sa iyo ng Diyos? May masasabi ka ba sa Panginoon? Panginoon, ito po ang binigay niyo sa akin at ito pa po ang tubo. O baka mamaya sa pagdating ng Panginoon, Panginoon, give me another chance to change my life. Hindi pa po ako handa na harapin kayo dahil alam natin sa kabila ng ating pagiging tao, tayo'y mahina, tayo'y makasalanan. Inaanyayahan tayo ng Diyos sa pasimula, sa panibagong yugto, sa kanyang pagdating. Ihanda natin ang ating sarili. Sa bawat pagpapala na tinatanggap natin, tandaan mo, pantay-pantay lamang tayo sa mata ng Diyos. Pero nasa sa iyong pagsisikap, paano mo nga ba pinalalago ang yaman na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos? Kaya nga kung babalikan nyo yung sinabi ni Spider-Man, with great power comes with great responsibility. Baliktarin nyo sa pagiging tao natin, small things comes with a great responsibility. Huwag mong titignan ang bagay na iyan na maliit dahil hindi yan yayabong kung hindi sa pamagitan mo, sa pamagitan ng iyong paglilingkod. Kaya nga, my dear friends, sa pagdiriwang natin ng misang ito, alalahanin natin ang ating sarili. Handa na nga ba tayong salubungin ang pagdating ng Panginoon sa ating buhay? Amen.